Tara, magaon ta.
Yung katawan mo na.
Baby, kain na ikaw, baby. Sean, oh, natulog ba na siya? Sean, Sean. Yan. Ang aming Sean, Sean, oh. Sean, tatlo ang kutsara mo, Sean, na. Yan pa yung dalawa doon. Yan ang dalawa, oh. Sige, ikot yung mga inday. <laughs> Ikot-ikot kayo dyan. <laughs> Ayan. Let's eat na.
Kawawa naman ang baby.
Sean, unsa man imo, Sean? Gitan-aw ra man na si Sean, oy. Kaluoy si Sean.
Lahat sila sa papa.
Sean, Sean.
Akin dito, sir. Yung ano, yung marami ng konti. Naman.
Sean, oh, natulog ba na siya? Sean, Sean. Yan. Ang aming Sean, Sean, oh. Sean, tatlo ang kutsara mo, Sean, na. Yan pa yung dalawa doon. Yan ang dalawa, oh. Sige, ikot yung mga inday. <laughs> Ikot-ikot kayo dyan. <laughs> Ayan. Let's eat na.
Kawawa naman ang baby.
Sean, unsa man imo, Sean? Gitan-aw ra man na si Sean, oy. Kaluoy si Sean.
Lahat sila sa papa.
Sean, Sean.
Akin dito, sir. Yung ano, yung marami ng konti. Naman.
Yummy.
ありがとうございます。ご注文よろしいでしょうか。はい、どうぞ。
Sarap. Kimchi yan? Ay, hindi. Pang paano to? Pang papula to? Ay, pang paanghang pala to. Salad. Chicken. Yan. Ang baby. <laughs> Shon Shon. Ito. Japan pa more. Japan, Japan.
Pero walang pera. Ay, nag-apply ka, trabaho lang naman eh. Ayaw mo naman ng pera.
<laughs> Hindi, baka ipon ka rin. Huwag ka kasi gastador. Puro ka kasi ano, recycle siya. Ito.
Naghahanap ako ng mga ano, sahod.
Ay, nagkagutay-gutay ang aking ano, oh. Apple pie.
Sa gilid sa Sannomiya.
こちらホットコーヒー。
Uy, coffee mo.
ここでごめんなさい。
Thank you. Kala ko yung tatlong coffee sa atin.
Ang bango?
Coffee. Bibi siya, no? Kumain na, oh.
Ang sarap.
Akala ko, guys, ano to? Yung pudding. Tofu lang pala. Ano man na siya?
Ayan o. Seaweed.
Ah.
Maganda yan sa hair. Tsaka pagpainit na masarap to. Kasi medyo maasim siya. Huwag yan, baby.
First time ko kumain ito, guys, oh. Masyag bihon. Yan, guys, kain tayo ng bawang. Kumain ka na. Dali, kaya iba-vlog ko.
Sarap yan. Ano yan? Sa olive oil yan. Grinil na yan. Nalagyan ng olive oil. Hindi ko mabuksan. Ano?
Okay, so first time ko kumain itong bawang.
Ayan o.
And itong healthy daw to eh.
Super healthy.
Japanese food. Nasa Japanese food kami.
Ayan o. Sarap. Lemon lemon. Tapos, ito lagyan mong toyo. Ano to? Radish.
Ayan guys, first time ko to. Ano ba to? Ginrill daw to.
Yaki onigiri.
Ah, yaki onigiri.
At sabihin ng yaki grilled.
Grill. Tanaw na to ang ilalom. Ah, wala siya palaman. Abi na nanay palaman. <laughs> First time ko kumain sa ganito, guys.
Hindi, sige, kumain ka na.
Ayan. Kaon na ko pa.
Sarap yan.
Parang gold siya eh. Parang kagaya ng plain lang talaga na pagka-gold niya ha. Ito dito ang medyo hindi. Eh, parang kagaya sa pinto dun sa ano, yun ang mangyayari.
Ah, nag-play na gold talaga.
Pero iba-block niyo muna siya. Pero yung pagka-spray niyo, yung parang
Ito na pala ano ah.
dami nito, may ano na kayo muna eh.
Yung trophy ni Idol.
Magtutuyo.
Champion!
Champion.
Shun Shun!
税込みの値段で、税別なんで。はい。
Bibi Shun!
ちょっと字が汚くてすいません。
Mga turista with Ate Deds.
Picture, big picture. Mas ate, ayaw mag-picture na ate.
Ayaw na si ate kasi famous yan si ate.
Marami tayong ano.
Bawal yan si ate mga Marites. Kami lang ni ate mga Marites.
Ako ng emoji. Mag-picture ka, takpan niyo na lang ako ng emoji.
Oh, picture-picture pa si ate, takpan lang eh. <laughs> Ayan, habang nag-aantay ng bus.
Oo.
Habang nag-aantay kami ng bus, magkape muna kami dito, guys. Eh, ate, ano na ate, mag-cheers na tati, oh. Cheers! Cheers, cheers, cheers! Ito to, work pa more, buhay Japan. <laughs> Ayan, namili tayo, guys. Ng mga fruits kasi maraming bawal sa atin. Ayan. Mga on na ta dire. Oy na dire oy. Mga on mi dire oh. Dire ta, dire ta, dire ta. Dire ta magtambay. Kain muna kami bago umuwi.
Di ba, Brad, walang egg pa.
Salamat. Aba, marunong magpasalamat ang big boy, oh. Oh. Pagtaon sa amin, ayak ni nanguli in tawon. Kain-kain muna. Kain sa bawal.
Parang sa Pilipinas.
Why you cut it?
SNR to sa Pilipinas.
Why you cut it? Why you cut it? Why you cut it?
Ang ribs eh.
We will have ano, knife here.
I want drink.
So you like that. Okay?
I want drink.
Mukbang. Mukbang.
Si Coco eh. Wow, very cute Coco.
Yeah.
Yan ang pinamili natin sa Costco. Dahil maraming bawal. Mag-ano muna tayo. Mag fruits, fruits, fruits. Babe, oh, bumili ako ng ano, babe. Buko, babe. Ang favorite ng aking big boy. Ewan ko na lang kung ilang araw sa amin tong fruits. For the healthy, pag mga tigulang na, mag-healthy-healthy muna tayo ngayon. Minana na dyan na magkatigulang ta, guys. Mga on sa tag mga prutas. Nagagbawal ba? Inuuna agad yung bread eh.